Dito po kami sa Iwahig Prison, Palawan. Mga gawa ng mga nakakulong dito. Kaya ito, pangtinda. Wala, waray, waray presyo, ano? Hala, presyo. Kahusay.
Wala man ito presyo.
Waray mga presyo. Very nice. Adi, oh. Gaganda ng mga gawa nila. Oh my goodness. Oh, magkano?
Mahal, 350.
Uy.
Mahal kaysa doon sa
Oh, ang ganda, oh. Napakaganda.
Ito, 35. Adi.
35.
Ito, 200, ba, 120. Mahal. Pero ito 120. Material niya. Ito, 75.
Oo. Ayan, oh. Ay, mga katsa, oh.
Salamin, waray ko na lang. Kadara na.
Waray. Bayaan mo. Uy, ka-sexy. <laughs> Ay, ito, oh, ka-sexy. Sus.
Ang ganan nga bag. Magkano
Ay, pakalas.
Hindi mo. Kaya lang, wala nang nakalagay na Palawan.
Waray liwat nakabutang. Mga katsa gud. Tapos, adi katsa, oh. Mga katsa.
Yan ang parang mahal.
Mahal, oh. Mahal talaga. Mas mahal hira, pero kay bagang kuan mo na gud ito. Iwahig, Palawan.
Kawawa naman, wala yung
Uy, halika dito.
Gagawa na.
Dito.
Adi na luto.
Peanuts.
Sa Crocodile Farm, mamaya makikita niyo yung mga buhaya. Dito dinala si Lolo nung nahuli siya. Pasok na daw tayo.
Ay, ano, may-ada na dinhi. May-ada na dinhi buaya. Dili, ada sa ko. Ano nila dinhi buaya da? Ayan. Lagi.
Magandang hapon po. Pareho sila po sa pangalan po kailangan.
Lahat po na.
Mag-start po yung tour ng 12:30 to 3 minutes lang. Matigas na lang po kaya para dito. Lokal po pa, hawak na po muna.
Minali.
Electric fan yung dalawa. Wala, eh, kaya pinapakuha ko natin.
Crocodile. Ganun siya kahaba.
Tayo, alis ka dyan, tayo.
Ito yung balat niya.
Laki, ano? Sobra.
Yan.
Po tayo dito sa Pilipinas and the story of this skeleton. So ito po ay si Rio, RIO. Isa po siyang lalaking saltwater crocodile na nahuli po noong August 4, 1990, 1990 sa Rio Tuba River, Bataraza, southern part po ng Palawan. May sukat po siya or haba ng 17.6 feet or 5 meters and was captured in that area because he attacked a fisherman and it was confirmed that he swallowed only the right leg of his victim. Sadly, after 5 months po ng kanyang pagkahuli, si Rio ay namatay dahil sa stress related sa kanyang transport. He was approximately 60 years old when he died, 60. Ito po ang kanyang balat, totoong balat at totoong buto po ito ni Rio, pero wala na po itong commercial value. Usually po kasi yung mga nabibili po natin leather bag, shoes, wallets and belt, galing lamang po iyan sa 3 to 5 years old saltwater crocodile, yung hahawakan po ninyo mamaya. But Rio here was already 60 years old when he died, so his skin cannot be used for those products anymore and for viewing purposes na lamang po ito dahil masyado na po itong matigas, makunat at dry or tuyo para i-process pa po ng ating mga machine. So next up po natin, dito po tayo. Ang next station po natin ay hatchling house, kung saan makakakita naman po tayo ng mga maliliit or baby crocodiles. Pagdating po natin sa loob po mamaya ng ating hatchling house, hands off. Huwag na huwag pong ipapasok ang mga kamay o daliri sa loob po ng tangke ng mga maliliit na buwaya. Dahil kahit sila po'y maliliit, kayang-kaya na po nilang tumalon, mangagat, at makaputol ng daliri. Cameras, you can take some pictures and videos. Paki-turn off lamang po ang ating mga flash. And lastly, kapag nasa loob na po tayo ng ating mga maliliit na buwaya mamaya, huwag po tayong masyadong maingay or sumigaw to minimize the stress sa ating mga young and baby crocodiles. Okay? So dito po sa Pilipinas, meron lamang po tayong dalawang uri ng buwaya. Sa buong mundo po, 24 ang species o uri po nila. Sa Pinas, dalawa lang. Yan po ay ang Philippine crocodile or freshwater crocodile. Yung isa naman ay saltwater crocodile. Ito pong mga Philippine crocodile, kinoconsidered po natin ang mga species na ito Na critically endangered or paubos na po ang kanilang mga lahi, kaya pinaparami po natin yan dito po sa PWRCC. So sa loob po ng ating hatchling house, makikita po natin dito ito pong dalawang species ng buwaya na binabanggit ko. We will be here for 2 to 3 minutes and then after this ay proceed na naman po tayo sa mga big crocodiles po natin. So once you're inside, you are free to roam around, pero paalala po sa mga precautions at mga reminders na binanggit ko po kanina, aantayin ko po kayo doon po sa kabilang
Kadamo. Yung kangingirahan.
And they're still considered as baby. Ano, di man natin sa mga video. Di, adi na gios. Ano? Amo it video na gios. Nagdalagan ni Lisa kanina.
Yung si Shibay, lumukso nga mag-
Malasan ah.
Nanay, nanay pa yung pumitik. Hindi napitik.
Yung maganda live talaga. Ano na yan sila kasi past 12 na.
Hi, sir. Ano? Ano, makaharadlok, bangin dumala, pumitik. Di tayo makapitik.
Hindi yan.
O, di makakagawas.
Ano yan? Pusa.
Papagiusin na.
Kaya natin kita.
Pag nabati hira, o, nasa.
Wala rin bawat page.
Nagius hira, o.
Ang apat.
Ano mga baby?
Iba-iba tiya color, ano?
Mga baby crocodile.
Yeah. They are asleep. Okay. Sige, go, go, go. Doon tayo malapit sa ano, Crocodylus monedorensis.
Ito tayo na.
Alright, so if you're done, let's proceed po sa mga big crocodiles po natin. Pero lahat po ng buwaya na nakita natin dyan sa loob ay around 2 to 5 years old. Unfit po or sakto po ang mga sizes nila for now in order for them not to jump out of their tanks. But once they grow old, we will going to transfer them all from here, hatchling house, to our breeding area at the back, kung saan mas malalawak po at mas malalaki ang kanilang mga tangke. That's why if you can notice, there are some crocodiles inside of the hatchling house na nag-iisa na lamang po sa tangke, despite in a bigger tanks. That's because nailipat na po natin yung mga kasamahan nila papunta po sa likod. So dito po sa taas, makakakita po tayo ng kasing laki po ng skeleton o ni Rio po sa labi, pero buhay na buhay pa. Kaya paalala po sa mga gamit po natin, especially cameras or cellphones, kapag magpipicture ay pakihawakan po ng mabuti na hindi po malaglag dito sa baba, okay?
Ayan o, sa ilalim.
First crocodile that you will see on your right side, ito pong nasa kanan po natin ay si Aklan. Si Aklan po ay approximately 60 to 70 years old na. 16 feet po ang kanyang sukat or haba. Isa po siyang lalaking saltwater crocodile na nanggaling po sa probinsya ng Aklan dahil yan po ay pagmamay-ari or pet ng dating governor po doon sa province. But it was turned over here dahil hindi na po nila kayang alagaan since malaki na po siya compared nung una po nilang kinuha or inadopt. On your left, this one is Mar.
Ito po siya.
Si Mar naman po ay sadyang hinuli sa Sitio Marabahay, Rio Tuba, Palawan dahil nakaatake at nakapatay ng isang residente doon sa area. But Mar is only 30 to 40 years old and a 14 feet, but also a male saltwater crocodile. So mas maliit po siya compared kay Aklan.
Aklan.
On our third pa naman, nandito po si Makmak, ang pinakamahaba at pinakamatanda na meron po tayo dito po sa ating viewing area. Si Makmak po ngayon ay may sukat na 17 feet. So that's almost same size of the skeleton that you saw in the lobby. Ito din po ang pinakamatanda po natin, approximately 70 to 80 years old na po itong si Makmak. Dito lamang po iyan nahuli sa Puerto Princesa City, Barangay Macarascas noon pong 1990. 3 years after the establishment of the center, si Makmak po ay nahuli. Nung una po itong nahuli, 12 feet lamang po ang kanyang sukat or haba. Ngayon po, 17 feet na po siya, making him the longest that we have in our viewing area. Isa din po siyang lalaking saltwater Crocodile.
1990.
Next pen we have here, Kalayaan. Si Kalayaan naman po ay galing sa breeding area po namin sa likod. Meaning to say, he is our former breeder, but not anymore because the sexually matured age of a crocodile is from 7 years old up to 40 years old only. Kalayaan is now approximately 60 to 70 years old na. Kung ikukumpara po natin sa tao, nasa menopausal stage na po ito. Hindi na pwedeng i-mate dahil matanda na, kaya inilipat po dito sa viewing area pansamantala for viewing and educational purposes. So lahat
4 years to 5 years, nagme-mate na sila, magbe-breed na siya.
7 years old to 40 years old.
Ah, kasi, oo.
Pero dito po, nagsa-start po kami 15, nagsastop po kami ng breeding 30 years old para mahaba po yung pahinga ng buhay. So, lahat po ng apat na mga lalaking atin pong nadaanan, yan po ay lalaking saltwater crocodile. Ang saltwater po na species ay pwede rin po nating makita sa ibang bansa, hindi lamang po dito sa Pilipinas. Ito pong kasunod ang dito lamang sa Pilipinas makikita at matatagpuan.
Pero,
Kaya po sila ay critically endangered or paubos na po ang kanilang mga lahi. At kaya po pinaparami po natin yan dito po sa PWRC. And since sila po ay marami na, nire-release po yan sila pabalik sa wild, and then magre-release lamang po tayo kapag meron pong mga request letters from the communities na pagre-releasean po natin. Without letters, they will just stay here in PWRC for conservation purposes. So ito po ay around 5 to 7 years old Philippine crocodile.
Ano ang reason at kailangan, ano ang reason mag-ano sila magre-request? Why do they have to have this in their place?
Si communities po talaga ang nagre-request po niyan sa kanila. So usually po ang nagre-request po niyan ay from northern part ng Luzon at Mindanao, specifically Mindoro.
Essential sa kanila.
Since ito po kasing mga species na ito, doon po unang natagpuan sa kanilang lugar.
Oo.
Hence, yeah, pinaparami din po talaga nila sa lugar nila.
For breeding purposes din.
Since ito po ay scientific name nila, Crocodylus mendorensis, since doon po talaga unang natagpuan o na-discover ito.
Yan, yan, lalakas yan. Yan.
So sila po yung mga nireleasean ng mga communities.
Nagme-mate sila, hindi sila basta-basta nangingitlog like
Yeah, the mating season would be on November to December is the courting. January to February will be the actual mating. April to March po hanggang September ang pag-mating.
Anong food?
They are carnivorous in here. We feed them fish, chicken, pork, and beef. But ang feeding time po
Ay!
No need to cook.
ano, no, fresh.
Hindi na.
But ang feeding time po natin ay once or twice a week, not every day.
After
Dahil hindi po, mabagal po ang kanilang metabolism.
Ah. Digestive, oo.
Actually, kakatapos lang po ng feeding time po natin. Kung nakita niyo po kanina si Aklan, may mga nakalutang pa pong karne doon. Tapos po, ang next feeding na po nito ay would be on Tuesday na.
Ah,
Ano?
Bakit daw po siya
And how about that one that you call?
Paano yun?
Papasukin po yan mamaya ng aming mga keeper.
Si Gemma ang pakunin mo.
Magpasalamat na lang po tayo at hindi po yan buo kasi That's why I reminded you earlier, pakihawakan po na mabuti ang mga gamit po natin. Okay?
Papasok pa na, yung pumapasok sa
Pag mga maliliit po, hindi po yan nangangagat.
Nahulog na
Mas takot pa po yan sa tao, especially sa animal keeper nila.
<laughs> Careless name.
So, tatakbo pa po yan mamaya.
Ay, pasok mo na.
Well, this one is Kota, who came from Cotabato City.
Yung hulog, susunod ko,
This is also a 70 to 80 years old now. And a 16.7 feet, so that's almost 5 meters long. Pag ganito po kalaki kay Kota, pinapakain po natin 5 to 15 kilograms. Usually, that's isang buong ulo ng baboy, isang buong ulo ng baboy.
Ay, talaga.
Good for?
Once or twice.
Kay pinakadako man.
Kanina po, tapos na po ang feeding time ni
16 to 7 feet.
Sa age po, That's why approximately 70 to 80 years old, 60 to 70 years old, through the length po iyan, at saka sa black spots po nila.
70 to 80 years old.
Kung mapapansin po natin, yung mga hatchling po doon, may mga spots pa po, ito wala na. So, dyan po minsan nadidetermine. But not exactly, that's why approximately. Maliban na lamang po sa mga dito po talaga nanggaling sa amin, since may record po iyan sa records po natin.
Yung dito na hatch.
This is Paubi, who came from Tawi-Tawi. Si Paubi naman po ay 20 to 25 years old pa lamang at 12 feet lamang po ang kanyang sukat or haba. So, kagaya po ng mga nadaanan po natin, si Paubi po, hahaba pa po ito, lalaki pa po ito. Lastly, Pinay on your left is the only female that we have here in our viewing area. She is a Philippine crocodile or freshwater crocodile.
Iba't iya itsura, ano?
Adult stage na po ito ng mga maliliit kanina. Usually,
Bakit siya lang ang babae? Napansin ko, ano, almost 99% lalaki.
Lalaki.
Marami po kaming babae na sa loob po ng breeding area. Dito po sinadya po talaga Nag-iisa lang ang pong babae.
Yan, buntis na yan?
Pag breeding po or pag binibreed po namin, hindi po dito.
8 feet.
Po sa likod ng breeding area.
Female, Pinay.
Kung sakaling si Pinay po ay ibibreed na po natin,
Para ano,
10 to 15 years
at kung papasok po siya sa criteria as breeder, hindi po dito. Ililipat po siya papunta po likod, sa breeding area po namin.
Sa breeding area.
So sinadya po talaga yan na nag-iisa lang natin babae. Especially this is a Philippine crocodile. Ang Philippine crocodile po, for conservation po sila. Hindi po sila for commercialization. So hindi po align na maglalagay po kami ng napakaraming Philippine crocodile dito since sila nga po ay pinaparami po namin. So mostly po yan sa kanila, nasa loob po ng breeding area.
Okay.
Oh, that's all. That's the end of our guided tour. If you have some time, you can go right that nature park where you can see some of our wildlife animals, kagaya po ng bearcats, porcupines, monkeys, and birds. Make sure lang po, isang metrong distansya sa kulungan po nila, especially from the monkeys. Left side po, exit at crocodile holding area. Pagbaba po natin, right side po again, that's reptile house. May mga Burmese python po tayo dyan. So thank you po. Enjoy the rest of your tour.
Mga ito monkey.
That's Palawan bearded pig po or baboy Baboy
May baboy dyan?
Ay, may ramo.
Yeah.
Sino po yung nahulugan kanina?
Ito.
Ma'am, sabihin mo lang po doon mamaya na kayo po ay nakabili ng card at nahulog po doon. Sasabihan ko na lang din po sila. Sabihin ko po na kayo po ang nahulugan.
Wait lang, bye-bye.
So, thank you po. Enjoy the rest of your tour.
Buro, buro kita. Magkatabi talaga mga buhay ng palo.
Pinamamanas man ako.
Kasi ano,
Ito sila, oh. Ano mo?
Dead ma.
Asus, adto busy. Kadididi. Ayun, ang cute.
Hands off ngani. Pero pwede maghulog han ko.
Aray ko.
Hands off.
Pa sa baba.
Hands off, pero pwede maghulog han.
Ayan na sa taas.
Man, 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 man.
Hello. How are you?
Oh.
Nadaramhag hiya, ano?
Hello. Oops.
Nadaramhag hiya, hello. Makakalasan ka talaga.
Tara na.
Tara na.
Oo, isa lang.
Ano ba na ba?
Ang kapal.
Forest na forest.
Ang ganda ng ano, eh, ganyan, oh.
Sa crocodile farm.
Crocodile farm. Amo ini crocodile farm, didi kami nakakita hin monkey liwat, hin halas, hin eagle.
Yung tunog dito, no, ano talaga?
Forest na forest. No? Hala. Kalasan adto kay <laughs> bahin lumayo kan. Sungay ito.
Ay, tira sungay. Adat simod.
Simod. Kun may edad na hira. Bata pa, diri. Waray pa ito.
Pero wild it hira, nasunggot hin tawo,
ay, diri. Oo.
Oo, nasunggot ito.
May isog ito hira.
So, pagdakop ito, makuri.
Bagat yatot, ano, simod.
Adto gud nga, oo, nga, oh, wala bandurot simod.
Oo.
Do you know why Aborlan was named Aborlan? It is, ano, named after this.